Good day mga kapatid, muli po meron naman po tayong bagong video, ang aking pong pagdalaw sa aming pong panganay na kapatid. Tara, samahan po ninyo ako sa aking pong paglalakad at pagdating sa kanila pong bahay.
Oh, what's up, kuya? Apo. May nakman na po. Apo. Hello, Pia. How are you? Mommy. Hmm? Sino bathroom? Yeah, you come in. Oh, what happened? Oh. Hello. Hi. How are you? Nang. Oh, say hi. Say hi. Hi. How are you? Huh? How are you, anak? How <laughs> hindi ko siya. How old are you? So, talaga.
Akin lamang pong ibabahagi po sa inyo ang talata na aking pong nabasa sa unang Juan Kapitulo four, versikulo dalawampu hanggang dalawampu't isa. Sabi po dito, kung sinasabi ng sinuman, ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid ay sinungaling, sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita ay paano makakaibig siya sa Diyos na hindi niya nakikita.
Api gayam ko may mangikuan iti gayam.
At ang utos na ito ay mula sa kanya ay nasa
Sinapay kada bagti.
Hindi ka mag-order kasi
atin, na ang umiibig sa Diyos ay dapat umiibig sa kanyang kapatid.
Ana nga saan din ba ibagak idi ko king kay kanak man ti itlog ko na.
Mga kapatid, nais ko lamang pong iwanan po sa inyo
ano?
Idi ko dada pa lang imano itlog.
ang paalala mula po sa aking puso na tayo po ay magkakapatid sa Panginoon, sa ating pong pamilya. Kaya tayo po mga kapatid ay magmahalan, tayo po ay magtulungan. Huwag po nating hayaan na tayo po ay hindi po magkakaunawaan. Yes, may mga hindi po tayo pagkakaunawaan minsan. Pero tandaan po natin, sa huling sandali, kapatid mo pa rin ang iyo pong masasandigan. At tayo po mga kapatid ay patuloy po na magmahalan ayon po sa sinabi po sa ating pong Biblia sa unang Juan Kapitulo four, versikulo dalawampu hanggang dalawampu't isa.
You want eggnog? One by one lang ah. That expiration na ani ito.
Okay.
Ano ita video?
Mm.
Expiration na.
September.
Ayan. Be careful ah, one by one when ma machok kano kano kanayin mo kanain. When? One by one only.
I don't think that.
Say hi na.
You want to you want to join my vlog?
May say hi na.
Hi vlog.
Hi guys. Say hi guys.
I got that.
Louder ah. Yeah. My name?
My name is Simon at the Twinkle. When I go, I wanna be fireman. Yeah.
You eat only one by one.
That's all for today mga kapatid. Maraming salamat po. Please follow for more videos. God bless.